Ayan guys, another technique ng ating mga panday. Isang idea na naman ang ating makukuha sa mga panday ngayon, guys. Hello guys! Welcome back to my channel, Asawa ng Mekaniko. Ayan guys, for today's vlog guys, ay ipapakita ko na naman sa inyo yung another paraan ng mga panday guys. Ayan. Ito na naman yung another way nila para mabuhusan yung poste guys, yung mga poste. Ayan. So, napapansin nyo guys, nilalagyan yan ng mga, sige, tawag ani oh. Ani? Ani oh? Apron? <laughs> Ay, apron. Ha?
Pormas.
Pormas? Pormas. Pormas daw, pormas. So, yan, nilalagyan nila ng pormas para maporma, oh, yan. Maporma yung, ano, ano talaga yung semento pagbuhos. So, ayan, tignan nyo guys.
Sobra na imo ha. Puno? Puno kayo, sobra.
Tignan nyo guys, lahat, napansin nyo, lahat ng mga poste may pormas yan. Ayan. Yan na naman ang another technique ng mga ating mga panday. Ayan. After maglagay ng ganito, para maipit yung tubo, next na gagawin nila is, yan, lalagyan naman nila ng frame para pang sa ano, para hindi ma ano yung semento. So ayan, tignan nyo guys. Ayan, manpower.
Kulang mo lagi eh. Sobra na. Doon sana pre kay kutan sana.
Yan ang mga banggiitang mga panday diri sa Libungan. <laughs> All over the world din eh.
Sa punon gyud na siya.
Tama na eh.
Tingnan nyo, guys. Ah, ayan. So, ano na yung poste. Hindi na, wala nang kawala kasi may ano na. May buhos na. Ayan, shout out sa lahat ng mga panday dyan na napaka matalino din yan sila. Kung walang guts yung mga panday, wag na lang maging panday. <laughs> Kasi dapat matalino din yung mga panday. Tignan natin yung poste, guys, kung ano pa. Straight ba talaga siya. Parang hiwi, parang ano tong isa. Ah, hindi pwede na hindi align yung poste, guys, kasi ma-disalign yung ano natin, building. Ano kaya yung itsura ng building pag ma-disalign yung poste natin?
Kailan to yung dress kita?
So, ayan na ang ating mga banggiitang mga panday dito sa Libungan. So, nag-request din sila ng ano, guys. Yung luto natin. Eh, hindi pa pala naluto yung ano natin, saging. Ayan na. Si brother naman, iba naman yung ginawa niya dito. Nag-ano siya dito sa kusina na side. Nagawa siya ng, ayan, atip. Ayan ang ating munting kusina. So, ayan lang, guys, ang ating update sa ating Kahibi Garage. Thank you for watching and ingat kayo lagi. Shout out pala sa ating mga, mag-shout out muna ako. Shout out Team Puyaters, Team Kuruda, mega love shout out. So, yun guys, kung magtanong kayo kung ilang days bago kunin yung formas. So, ang sagot dyan is tomorrow, guys, pwede na yan kunin mga bandang hapon. Yan, dahil mainit naman ang panahon. So, ayan. Sana may another idea na naman kayong nakuha sa ating video for today. Ayan. Thank you sa mga panday na nagbibigay din ng mga idea sa atin walang alam sa mga ganitong bagay. Thank you for watching, guys. Thank you sa lahat na nag-love love kay Asawa ng Mekaniko, Team Puyaters, Team Kuruda, at sa lahat ng mga silent viewers. At sa lahat ng aking mga super chatter, God bless sa inyong lahat at ingat kayo lagi. I love you all.
Mekaniko Vlog, kamusta kayo? Mabuhay, God bless you all. Ito po si Bong Revilla, kamusta?
Team Puyaters! Huwag masyadong magpupuyat, ha? Baka maapektuhan ang ating health niyan. So, sa inyo, God bless you all. Mabuhay!